Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang plano nga na pong gumawa ng Golden State Warriors ng bagong super team. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang dating player ng Los Angeles Lakers na babalik sa N B A. Ayon nga po mga katrops sa pinakahuling inilabas na balita ni Shams Charania ng The Athletic, hindi pa rin naman nga na po sinasarado ng front office ng Golden State Warriors ang posibilidad na subukan ulit na kumuha ng bagong superstar sa darating na offseason. Gayong kitang-kita na rin naman nga po ngayon na sobra talaga silang nahihirapan na manalo. Bagamat man nga po nagdudumina sila sa kanilang mga laro at natatambakan na nga po nila ang kanilang mga kalaban ay nahihirapan pa rin nga po sila na maprotektahan ito hanggang sa huling mga minuto ng kanilang laban. Kaya kailangan na nga po talaga ng kanilang team ng pagbabago sa kanilang lineup kung sakasakali mang maaga na naman silang malaglag ngayong season. At ayon nga po sa kumalat na balita ngayong araw, kabilang nga na po sa kanilang mga planong gawin sa darating na offseason ay ang pagkuha nila kay Paul George mula sa Los Angeles Clippers, LeBron James ng Los Angeles Lakers, at maging ang kanilang dating player na si Kevin Durant ng Phoenix Suns. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gusto nga po ng Warriors na isalba pa ang kanilang dinastiya na paunti-unti nang lumulubog bunsod ng kanilang mga pagkatalo at nangyayaring drama sa kanilang team sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong superstar na makakatulong kay Stephen Curry. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dating player ng Los Angeles Lakers na babalik sa N B A. Bagamat man nga po matagal-tagal nang hindi nakakapaglaro ang dating player ng Lakers na si DeMarcus Cousins, ay gusto at plano pa rin nga daw po nito na makabalik sa loob ng N B A. Sa katunayan, umaasa nga po siya na merong team na kukuha sa kanya ngayong bukas pa rin naman ang buyout market ngayong season. Yes, hanggang ngayon nga po ay nasa isip pa rin ni Cousins ang paglalarong muli sa loob ng liga kahit man kasalukuyan siyang naglalaro sa bansang Taiwan. At sa kaswerte ang palad rin naman nga po mga katrops, ay meron rin naman nga po kahit papanong team ang naipabalitang interesado sa pagkuha sa kanya, kagaya na lamang ng kanyang dating team na Golden State Warriors. Ang problema lamang nga po ngayon kay DeMarcus Cousins ay ang kanyang pangangatawan, since dahil nga po ilang beses na siyang nagtamo ng malalang injury, ay hindi na nga po siya ganun kalakasan pa para makasabay sa ibang mga batang players sa loob ng N B A. Kaya kahit man nga po gustong gusto niyang makapaglarong muli sa kahit anumang team sa N B A, ay mukhang maliit na lamang nga po ang tsansa na mangyari ito ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.